Akala ko noong una, perpekto na lahat. Sweet si Alexander, laging may oras para sa akin, at ramdam ko na mahal na mahal niya ako. Pero siguro nga, parte ng pagiging mag-asawa ang hindi pagkakaintindihan, kahit gaano pa kayo nagmamahalan. Late akong nagising dahil napuyat ako kagabi. Pagbaba ko sa kusina, naabutan ko si Alexander na nakabihis na para sa trabaho. Nakasuot na siya at hawak ang briefcase. Good morning, bati ko agad, pero parang hindi niya narinig. Abala siya sa cellphone. Alex, tawag ko ulit. What is it? Sagot lang niya, hindi man lang tumingin. Napakunot ang noo ko. Usually, pag bumababa ako, lagi niya akong nginitian, binati, o hinalikan pa. Pero ngayon, parang wala lang. Hindi ka kakain ng breakfast? Tanong ko, pilit ang ngiti. May meeting ako. Dadaan na lang ako sa office cafeteria, mabilis niyang sagot, saka kinuha ang susi ng kotse. Parang may kumurot sa dibdib ko. Kahit simple lang, nasanay na akong sabay kaming kumakain. Okay, iyon lang ang nasabi ko. Lumapit siya at hinalikan ako sa noo bago umalis, pero ramdam kong nagmamadali siya at wala doon ang usual na lamang. Tanghali, wala siyang text buong umaga. Nasanay kasi akong kahit busy siya, may isang have you eaten na message. Kaya ako na ang nag-text. Me, kumain ka na. Pero dalawang oras na, wala pa ring reply. Pinilit kong intindihin, baka sobrang busy lang talaga siya. Pero hindi ko mapigil ang mainis. Kahit simpleng, yes, sana. Gabi, bandang alas otso ng gabi, saka lang siya dumating. Nakaupo ako sa sala, nag-aabang. Hi, sabi niya, pagkapasok. Hi, malamig kong sagot. Napansin agad niya ang tono ko. Why do you sound upset? Umirap ako ng mahina. Wala, pagod ka na siguro. Baka gusto mong magpahinga na lang. Lumapit siya at umupo sa tabi ko. Cassandra. Hindi ko siya tiningnan. Tell me what's wrong. Huminga ako ng malalim bago nagsalita. Hindi ka ba nagtataka kung bakit ako naiinis? Kaninang umaga, parang wala lang ako. Wala kang oras, ni hindi ka nag-breakfast dito. Tapos buong araw, wala man lang kahit isang text. Tahimik siya sandali bago sumagot. I told you I had meetings. I didn't mean to upset you. Pero sanay na akong kahit busy ka, you still find time. Ngayon, parang bigla na lang akong nawala sa priority mo.
Kita ko ang bahagyang pagsimangot niya. Cassandra, don't start thinking that way. Of course you're my priority. Work just got too much today. Eh bakit hindi mo man lang nasabi? Kahit simpleng message, hindi ba pwede? Medyo tumaas ang boses niya. I can't always be perfect, Cassandra. Sometimes I'll get too busy. That doesn't mean I don't care. Parang tinusok ang puso ko sa sinabi niya. Hindi ko naman siya pinipilit maging perfect, gusto ko lang maramdaman na mahalaga pa rin ako kahit sa gitna ng schedule niya. Tumayo ako at nagsalita ng mahina. I'm not asking for perfection. I'm asking for effort. Tahimik siya. Kita ko ang guilt sa mga mata niya. Ilang minuto ng katahimikan. Pumasok ako sa kwarto at humiga, nakatalikod. Hindi ko alam kung susundan niya ako. May parte ng puso kong nagtatampo pa rin, pero may parte ring nagsisisi dahil baka nasobrahan ang reaksyon ko. Maya-maya, naramdaman kong lumubog ang kama at yumakap siya mula sa likod. Sorry, bulong niya. Hindi ako kumibo. Cassandra, you're right. I should have texted. I should have explained. I didn't mean to hurt you. Huminga siya ng malalim. Truth is, I was stressed today. I didn't want to bring that home to you, kaya mas pinili kong manahimik. But I realize now, mas masakit pala kung wala akong ginagawa. Doon ko na hindi napigil ang lumuha. Ayokong mawala ako sa isip mo, Alex. Kahit gaano ka kabisi. Mas hinigpitan niya ang yakap. You'll never be out of my mind. I love you, Cassandra. And I promise, I'll do better. Humarap ako sa kanya at nagkatitigan kami, kita ko ang sincerity sa mga mata niya. Hindi ko naman kailangan ng grand gestures, sabi ko, kahit simpleng kumain tayo ng breakfast together, o isang text lang na I'm busy, but I'm thinking of you, that's enough. Tumango siya, then that's what I'll do. Hinalikan niya ako, dahan-dahan at puno ng lamang, at sa halik na iyon, nawala ang bigat ng tampuhan namin. Pagkatapos ng tampuhan kinabukasan, pagkagising ko, bumaba ako at nagulat, may breakfast sa mesa, pancakes, bacon, at kape, at sa tabi ng plato ko, may maliit na note, sorry for yesterday, thank you for reminding me what matters most, A. Napangiti ako kahit medyo namumugto pa ang mata ko sa iyak kagabi. Paglingon ko, andoon siya sa kusina, nakangiting nakatingin sa akin. Good morning, love, sabi niya, at doon ko lang naisip, oo, may tampuhan, pero ang maganda sa pagiging mag-asawa, natututo kaming mag-adjust, natututo kaming mas kilalanin ang isa't isa, at higit sa lahat, natututo kaming piliin pa rin ang isa't isa, kahit sa gitna ng maliliit na away.
Nagising ako sa banayad na init ng araw na dumaan sa malaking bintana ng silid. Hindi ko agad inunat ang katawan ko. Sa halip, nakiramdam ako, at naroon nga siya. Nakayakap pa rin si Alexander sa akin, mahigpit pero hindi nakakabigat. Para bang buong gabi, tiniyak niyang hindi ako mawawala sa tabi niya. Dahan-dahan kong ipinihit ang ulo ko, at halos mapangiti ako nang makita ko siyang tulog pa. Ang lalaking palaging alerto, laging kontrolado, heto at tahimik na nakapikit, mahina ang hininga, at nakarelax ang mukha. Parang bata, hinaplos ko ng marahan ang pisngi niya gamit ang daliri ko. Mainit, makinis, at doon ko lang naisip, ito na ang asawa ko. Hindi lang sa papel, hindi lang sa mata ng mundo, kundi sa puso ko na rin. Nagmulat siya bigla ng mata, kaya muntik akong umatras. Pero imbes na malamig ang titig, ngumiti lang siya, isang ngiting bihira ko lang makita. Good morning, wife, mahinang bulong niya. Natawa ako. Good morning, Mister C E O. Ham, aniya, saka lalo akong hinila palapit. Kung laging ganito ang paggising ko, baka hindi na ako magtrabaho. Hindi pwede, sagot ko agad. Kung hindi ka magtatrabaho, sino ang magpapatakbo ng kumpanya? Tumingin siya sa akin, seryoso ang mukha. Pwede ka naman ang maging dahilan para hindi ko naisipin ang kumpanya. Bigla akong namula. Hindi ako sanay na makarinig ng ganito mula sa kanya. Stop saying things like that, bulong ko. Hindi bagay sa'yo. Ngumisi siya, at bago pa ako makapagsalita ulit, hinalikan niya ako sa noo. Get used to it. Pagbangon namin, sabay kaming nag-ayos. Simple lang, walang engranding kilos, ako'y nagsuklay ng buhok habang siya na may nagbihis ng casual shirt at pantalon. Nakakatawa dahil sanay ako na laging perpekto ang itsura niya, pero ngayong nakikita ko siyang parang ordinaryo lang, mas lalo siyang nagiging totoo sa paningin ko. Pagbaba namin sa kusina, naabutan naming inayos ng house staff ang mesa. May nakahandang pancakes, omelette, prutas, at mainit na kape. Good morning po, Ma'am Cassandra, Sir Alexander, bati ng isang maid. Ngumiti ako. Good morning. Tahimik lang si Alexander, pero napansin kong pinagsilbihan niya ako ng juice bago siya kumuha para sa sarili niya.
Maliit na bagay, pero ramdam ko ang intensyon. Umupo kami sa magkabila ng mesa. Ako, nakangiti habang kumakain ng pancake. Siya, tahimik pero panay ang tingin sa akin. May dumi ba ako sa mukha? Tanong ko. Umiling siya. Wala. I just like watching you eat. Ang weird mo, sagot ko, natawa. Nagtaas siya ng kilay. Bakit weird? Kasi, seryoso ka palagi. Tapos ngayon, nanunood ka lang habang kumakain ako. Maybe I'm learning to appreciate simple things. Napangiti ako. Sa loob-loob ko, alam kong unti-unti siyang nagbabago. At kung ako ang dahilan noon, siguro'y maswerte nga ako. Pagkatapos ng agahan, nagyaya siyang lumabas para maglakad-lakad sa hardin. Madyay na pa ang umaga, kaya nakasuot ako ng light jacket. Siya naman ay simpleng nakakoat. Tahimik kaming naglakad sa gilid ng mga rosas na tanim ng hardinero. Paminsan-minsan, dinadampot niya ang mga dahon na nalaglag at inihahagis sa tabi. Naalala mo ba nung unang gabi natin sa Tagaytay? Tanong niya bigla. Napalingon ako. Oo, yung na-stranded tayo. Tumango siya. Doon siguro nagsimula. The moment I realized you're not someone I can ignore. Parang may sumiklab sa dibdib ko. Talaga, ham. Huminto siya at hinarap ako. At ngayong nandito tayo, I'm glad I let you in. Napatitig lang ako sa kanya, hindi alam kung ano ang sasabihin. Kaya ngumiti na lang ako at hinawakan ang kamay niya. Pagbalik namin sa loob, nagdesisyon akong mag-bake ng simpleng cookies. Hindi ako ganoon kagaling, pero gusto kong subukan. Habang nasa kusina ako, dumating siya at nanood. Hindi ko in-expect na marunong ka niyan, sabi niya. Hindi rin ako sure kung marunong nga ako, sagot ko. Baka masunog pa to. Tahimik siyang lumapit at tumayo sa tabi ko. Let me help. Marunong ka? Hindi. Pero may YouTube. Natawa ako ng malakas. Hindi ko inakala na si Alexander Velasquez, ang malamig at seryosong C E O, ay magbibiro tungkol sa YouTube. Sa huli, natapos namin ang batch ng cookies, medyo uneven, pero masarap pa rin. Habang kumakain kami sa kusina, nagkatinginan kami at sabay na natawa. Para bang iyon na ang pinaka-perpektong araw. Walang gulo, walang kontrabida. Kami lang. Kinagabihan, habang nakahiga kami sa kama, nakapulupot ang braso ko sa kanya.
Tahimik ang silid, pero ramdam ko ang tibok ng puso niya. Alexander, bulong ko. Ham, salamat, kasi pinipili mo akong mahalin araw-araw. Hinaplos niya ang buhok ko. Walang araw na hindi kita pipiliin, Cassandra. At doon ko na naramdaman ang luhang dumaloy sa mata ko, hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa sobrang saya. Pagmulat ng mga mata ko kinabukasan, unang bumungad sa akin ang amoy ng nilulutong pagkain. Nakapikit pa ako pero naririnig ko na ang kaluskos mula sa kusina, mga tunog ng kawali, kutsara, at ang mahina niyang pag-ubo. Napangiti ako. Hindi na kailangang manghula kung sino iyon. Pagbaba ko, bumungad sa akin ang mesa na puno ng pagkain, pancakes, bacon, scrambled eggs, at dalawang tasa ng kape. At sa mismong plato ko, nakapatong ang isang maliit na note. Sorry for yesterday. Thank you for reminding me what matters most. Love, Alexander. Napatakip ako sa bibig para pigilan ang ngiti. Simpleng sulat lang iyon, pero ramdam ko ang effort niya. Good morning, love, narinig kong boses niya mula sa kusina. Nakatalikod siya, nag-aayos ng huling pancake sa plato. Naka-white shirt lang siya at pajama pants, medyo gusot ang buhok, pero para sa akin, iyon na ang pinakapaborito kong itsura niya. Good morning, mahina kong sagot. Lumapit siya dala ang pancake at inilapag sa mesa. Sorry if I made you feel unloved yesterday. Hindi ko gusto yon. And I promise, I'll do better from now on. Tumingin ako sa kanya. Nakita ko sa mga mata niya ang sincerity. Alexander, bumulong ako habang hinawakan ang kamay niya. I know you're busy. Naiintindihan ko yon. Ang gusto ko lang, kahit simple lang, maramdaman ko na kasama mo pa rin ako kahit sa gitna ng lahat ng ginagawa mo. Tumango siya at ngumiti. Then I'll make sure of that. Hindi ko hahayaang ulitin ko pa ulit ang pagkakamaling iyon. Umupo siya sa tabi ko, saka inilapit ang tasa ng kape. Ngayon, breakfast muna tayo. I cook for you, so you better eat everything. Natawa ako. Parang order mo yan, ah. It is, sagot niya, nakangisi. Wife's duty to make her husband happy, by eating his pancakes. Napailing na lang ako at sinimulan ang pagkain. Pagkatapos ng almusal, nang matapos kaming kumain, akala ko tapos na roon ang sorpresa.
Pero hindi pa pala. "Get dressed," sabi niya. Nagulat ako. "Bakit?" "We're going out," sagot niya, parang napakasimple lang. "Where?" "Secret." Napakunot ang noo ko. "Alexander, may pasok ka diba?" Umiling siya. "I canceled all my meetings today. Today is for you." Halos matunaw ako sa narinig. Isang buong araw para sa akin. "Are you serious?" He nodded. "Yes, I owe you. And I want us to spend the day together. Just us." Hindi ko mapigil ang mapangiti. "Okay, give me twenty minutes." Paglabas ko mula sa kwarto, simple lang ang suot ko, white sundress at sandals. Pero nang makita niya ako, para bang iyon na ang pinakamagandang bihis sa mundo. "You look perfect," sabi niya agad, sabay abot ng kamay. Sumakay kami sa kotse niya, at habang nagda-drive, wala siyang sinasabi kung saan kami pupunta. Nakangiti lang siya, parang batang may tinatagong sorpresa. "Alex, sabihin mo na," pilit kong tanong. "No," sagot niya. "Be patient." Maya-maya, huminto kami sa isang lugar na hindi ko inaasahan. Isang maliit na park sa labas lang ng syudad, tahimik, maraming puno, at may lawa sa gitna. "Here?" tanong ko. "Yes," sagot niya, bumaba ng kotse at binuksan ang pinto ko. Come on. May dala pala siyang picnic basket sa likod. "Alexander." Halos matawa ako. "You planned this?" "Yes. Hindi ba sabi mo dati gusto mong ma-experience yung normal, simple moments with me? So here we are." Naglatag siya ng blanket sa damuhan, malapit sa gilid ng lawa. Doon namin inilapag ang basket, na puno ng simpleng pagkain, sandwiches, prutas, at juice. Umupo kami, at habang kumakain, ramdam ko ang katahimikan ng paligid. Wala ang ingay ng syudad, wala ang stress ng trabaho niya. Kami lang. "Do you like it?" tanong niya, medyo kinakabahan pa. "I love it," sagot ko agad. "This is perfect." Huminga siya ng malalim. "I wanted to remind you, and myself, that marriage isn't just about grand gestures or luxury, it's about days like this, simple, real." Napangiti ako at humilig sa balikat niya. I couldn't agree more. Pag-uusap habang nakahiga kami sa damuhan, nakatingin sa langit, bigla siyang nagsalita, "Cassandra, do you ever get scared about us?" Tumingin ako sa kanya. "Scared of what? Of messing up, of me not being enough for you?" Natigilan ako, akala ko ako lang ang nakakaramdam ng ganoon. "Alexander, listen," hinawakan ko ang kamay niya, "hindi ko kailangan ng perfect na asawa, ang kailangan ko lang ay yung asawa na willing makinig, willing magbago, at willing piliin ako araw-araw, and that's you." Napapikit siya, parang gumaan ang loob. "Thank you." Matapos ang picnic, naglakad-lakad kami sa paligid ng lawa. Tinutukso niya ako dahil natakot akong lumapit sa mga pato. "Don't laugh at me," reklamo ko, "come on, they're harmless, paano kung bigla akong kagatin?" Tumawa siya ng malakas, "Then I'll fight the duck for you." Natawa na rin ako, at sa simpleng biruan na iyon, naramdaman ko ulit kung gaano kasaya ang may partner na hindi lang asawa, kundi kaibigan din. Pag-uwi namin, parehong pagod pero masaya. Pagbagsak namin sa kama, magkahawak pa rin ang kamay namin. Abangan ang susunod na kabanata. Please like, share, subscribe and hit the notification button, straight from the Heart Store's YouTube channel.